Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. At ngayon po, andito po tayo ngayon sa isang barangay Tago. Nakatago po talaga itong barangay na ito. Ito po mga kalingap yung mga kabahayan po dito. Yan. At ngayon po, ipapasyal ko po muna kayo. Ito po yung area dito mga kalingap. So, dikit-dikit po yung mga bahay po dito. Ayan. Marami rin po mga tao dito sa area na to. Dikit-dikit po yung mga bahay. Punta po tayo dun sa pinakadulo. Tignan po natin kung anong meron po doon. Sa kabila nakita po natin ay kabukiran. Ito may mga bahay-bahay naman po dito. Tahimik po dito sa lugar na to mga kalingap. Marami rin na rin pong mga malalaking bahay na nakatayo dito. Although medyo liblib na rin po ito, itong barangay na ito. Ito, gawa lang din po sa kawali. Gawa lang po ito sa wali. Ano kawali? Sa wali! Yan. <laughs> Pambira. Gawa sa wali po yung bahay. Tapos may mga dingding din po nila. Mga tarpal. Yan po mga kalingap po, kung makikita nyo po. Ito po, may bahay pa rin po dito na isa. Yan. Hindi lang po tayo basta-basta makakapasok kasi wala pong tao. Karamihan po dito yung may ano, walang mga tao. So ikot lang po tayo dito mga kalingap. Mag-scout lang po muna tayo ngayong araw na ito. Tingin-tingin lang po tayo dito mga kalingap. Yan. Maganda po tong area na to mga kalingap. Ang lamig. Kasi mapuno. Yan si ate nag-iigib. Yan. Ito po yung kanilang tahanan niya. Ito mga bahayan po dito.
So, hindi pa po natin na ano kung paano bang gagawin po. <laughs> Ay, wala, dead end na po dito. Dead end na. So, balik ulit po tayo sa church. Magandang umaga po. <laughs> Balik ulit tayo sa church. Yan. Scouting lang po muna mga gawa po natin ngayon mga kalingap. At sana kung ano, tignan po natin kung makakabalik din po tayo sa lugar po na ito. Hindi natin masasabi po yung panahon kung makakabalik pa tayo, kung hindi. Basta tignan lang natin, abang-abang lang po tayo mga kalingap. At may mga nakapila din po sa mga pupuntahan po natin. Siyempre habang wala pa po tayong lakad, pumunta po na tayo dito, inimbitan muna tayo dito nila Pastora Philame para makita din yung area nila at saka yung church po nila na ginagawa. Do bago pa lang po yung church po nila dito. Kaya sabi nga ni Pastora Philame, tignan ko din daw itong area na to. Ito, ang daming mga gulay oh. Ang tataba. Ito malunggay oh. Okra, sari-sari mga gulay. Ang sipag po nila dito magtanim ng mga gulay-gulay. Mga pang-ulam. Yan. Ito po, hindi po ito bundok. Malayo po tayo sa kabundukan. Pero itong barangay na ito medyo liblib na rin po. Pero nasa kapatagan lang po siya. Ito, oregano. Ang daming oregano. Oregano ba to? Tama ba? Paki-comment niya nga po mga kalingap kung oregano nga ito. Ang dami oh. Ito po yung church. Wala rin po nakatira dito mga kalingap. So yun po mga kalingap at sundan po natin yung bata. Alamin po natin yung bahay po nila. Scouting lang po tayo muna sa ngayon.
Ay, dito sa inyong balay. Sa iyong mama.
Yan bahay nila.
Dili mo sabi ko sabi mo dami ano.
Ito po yung bahay po nila, maliit lang.
Ano na bay?
By family man.
Ito po yung mga bahay lang po nila, ito mga kalingap po. Gawa lang po sa mga light materials.
Pwede din mag-agi diri, mama. Ayo, pabayaan ni Papa ni mo dito ang ano ha. Papa, wala bi. Ito isog mo pa sa ko. Ay, ay,
Tingnan po dito mga kalingap.
Mama ni, long long. Diyan, ayun.
So yun po Pastor, nakapasyal po ako dito sa church po ninyo kasi inimbitan po ako ni Pastor Pelame.
Oo. Oo nga.
Yan.
Salamat sa Diyos. <laughs> Nakarating ka dito.
Opo. At nakita ko nga po itong simbahan po niyo, bali wala pa pong mga dingding, kulang-kulang pa.
Oo nga. Ano pa, yung financial pa talaga yung medyo kinakailangan. Kasi wala naman kasi kaming supporter galing sa labas.
Opo.
<laughs> Ang Diyos lang yung supporter namin.
Yun po yung pinakamabisa sa lahat na supporter ng Panginoon.
<laughs> Oo, yun nga. Oo. Oo.
Kasi sabi nga nila, di ba, wala namang imposible sa Panginoon pag siya ang gumalaw.
Amen.
Opo.
Tama yan.
Kailan niyo po nasimulan po itong church na to?
Nag-start kami dito yung December.
Second week.
Hindi, December.
Ah.
December pa talaga.
Tinayo.
Oh, yung month of December nag-start kami ng pag-build.
Opo. So ito po mga kalingap po, yung church po nila.
Oh.
Bali, yero pa lang, tapos yung mga ilang pirasong yero pa ang kulang pa doon sa pinakadulo.
Subdivision yung
Nasa division na po yan sa kabila.
oo.
Wala pang mga ano.
So bali po, Pastor, itong lupa na kinatitirikan po ng church ngayon, sa ano na po yan, sa ministry na po yan.
Oh, actually itong ano ito last 2 years ago na binili ito ng organization, yung Praise and Worship God's Mission Church, yung nakabase doon sa may ano sa Zamboanga. Oh. Binili ito para anuhan, para din tayuan ng church. Tapos mayroong nakasign dito na pastora dati.
Opo.
Kaya lang hindi natuloy. Kaya yan yung nagawa ngayong una nagawa yung septic tank.
Ay, ito po.
Oo. Yan. Tapos hindi natuloy kasi medyo hindi ko lang alam kung anong mga nangyari. Hindi naman ako nag-imbestiga. <laughs> So ito, ano ng kapatid ko din na pastor kasi siya yung presidente sa organization.
Opo.
Ni-present niya sa akin ito kasi dati doon ako sa Bawing doon din. Bali tinurnover ko din doon sa isang organization yung church.
Opo.
Dito kami naglipat.
Isang pioneering talaga ito.
Opo. Maganda po ito pagkatagalan at sa dami po ng community po dito. At may awa po ang Panginoon at dadagsan din po ito pagdating po ng araw.
Oh, salamat nga sa Diyos dahil alam ko ito yung plano ng Panginoon eh, kasi kung titingnan mo mula dun sa pagpasok kanina dito, yung mga bahay dito parang mga squatter kasi itong area na ito isa tong ano, yung relocation site na galing sa Barangay Kalumpang. Kaya kung tingnan mo yung mga bahay dito dikit-dikit, tapos ang dami talagang tao. So ito talaga yung isang place na talagang kailangan ang ano, kailangan yung ma-spread out yung ano, yung word of God.
Oo. Crowded po kasi itong area na to.
Oo, grabe talaga, crowded talaga, ang daming bata. <laughs>
So sana nga po at yung ibang mga community po dito ng mga naninirahan eh, samba po sila dito pagka
Yun ang isa sa pinaka-aim talaga namin, pinaka-mission namin. Kaya nga nag-start kami dito, wala talagang ano, walang isang nag-start kami na may member dito, wala talaga. So kami lang, yung grupo namin ni Pastor Pilami, nag-start kami, nag-start kami ng pagsamba kahit kami lang.
Oo.
At isang importante na ang mga tao makarinig ng salita ng Diyos. At saka salamat sa Panginoon kasi mayroong dalawa dito na sa harap yung magtindahan, medyo positive naman yung response nila.
Oo.
Sabi nila, sige lang Pastor, dating araw baka makasama kami dyan sa inyo.
Oo.
So, yun ang pinakamalaking ano namin, accomplishment.
Opo.
<laughs>
Tsaka halimbawa kahit na hindi po sila umaattend dito sa bahay-sambahan at naririnig naman po nila yung Word of God.
Oo. So talagang ano, yung samba namin dito, hindi yung samba na parang sa loob ng simbahan talaga.
Opo.
Evangelism.
Ito parang ano ito eh, parang crusade.
Evangelism.
Oo, parang crusade nyo.
<laughs> O samba na dala crusade kasi yung ano natin, yung yung speaker, talagang pinapalakas talaga yun para makarinig lahat ng tao sa paligid.
<laughs> Speaker. Oo.
Kasi yun ang pinaka-purpose, yung salita ng Diyos na marinig nila.
Oo. At sana po hindi pa po ito yung huling pagpunta ko din dito sa bahay-sambahan nyo.
<laughs> Oh, salamat next time.
Opo.
Sa susunod, salamat sa Panginoon sa time.
Next time po. Okay. So yun po mga kalingap at dito po sila. Ay, Pastor, ano pa pala pangalan niyo, Pastor?
Si Pastor Junard Alcardi po.
Si Pastor Philame.
Pilami, oh.
Yan.
Kasama sa ano, sa ministry.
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 <laughs>
So yun po mga kalingap at hanggang dito na po ating vlog at masaya din po ako, nakilala din po natin sila Pastor at naimbitahan din po nila ako dito po sa kanilang bahay-sambahan. At sana po hindi po ito yung huling pagpunta po natin dito mga kalingap at Sa mga susunod pa po mga araw na darating. So, mga Kalingap, pag-isuportahan din po natin sila Val Santos Matubang, ang ama ng Kalingap, sila Ate na Vlog, Kalingap Rab, at syempre po ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. At ingat po tayo lagi mga Kalingap at God bless po sa ating lahat.